Magandang araw. Ayan, kita ko po si Kuya ulit. Yung pinapakain ko doon sa kantin. Pero hindi na nga sila allowed kumain doon sa kantin. So sabi ko, kakain ka ba?
Other things
Sabi niya, oo. Sabi ko, dito ka lang, take out na lang ako kasi bawal na ako doon kumain sa kantin. Kaya take out na lang po tayo. Sabi kong ganun. Ay, ayun, pumunta ako ng kantin. Bibili ako ng tanghalian niya.
I've played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more race to play.
Pasensya na sa camera ko, lumabo bigla. Hindi ko alam kung bakit. Nakita ko na lang, malabo na siya, parang nag-blur. Ayan, binigay ko na lang kay kuya yung pagkain. Sabi ko, ikaw na bahala dyan, tanghalian na yan. Eh, kompleto na kako yan. Ay, nagpasalamat siya. Marunong naman siya magpasalamat. Tapos yun, may tsinelas na raw siya. Nakalimutan ko kasing dalhin yung tsinelas niya. Ayan, maraming salamat po for watching, guys. Thank you. God bless.
The winner takes it all, the loser standing small.